Good morning, guys.
Hubarin mo yung pulseras mo para kang buang.
Habang mainit, dito kami sa labas nagpapahangin-hangin.
Tanggalin mo yan doon.
Magkaganda. <laughs> Diyan eh. <laughs> Ay, tumayo naman tuloy ang aking mga pusa. Hala, na po. Kumain na naman. La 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 la.
Ampasin mo nga, Luen.
Ay, oh, ang init ngayon, guys. Tambay muna, guys. Katapos lang magsampay. Yan, guys, oh. Daming sampay, guys. Hanggang doon. Ang pagsasampay. Mabuti at maaraw naman. Sigurado at ano na to. Matuyo itong lahat ng sinampay namin. Yan, lahat to kami nagsasampay. Magkakapitbahay. Yan, oh, laba. Yan ang akin, guys, oh. Mula baba, taas, kapitbahay. Doon pa sa kabila. <laughs> Yan sila. Yan na. Yan na. Ang dami. Oh, <laughs> video. Video na kaya ano, diabetic. <laughs> Ay, ambot ang kinabuhian natin. Kundi diabetic, high blood. Ang ano. Ay, Diyos ko Lord. Sobrang init, guys. Kaya dito kami ngayon. Tambay-tambay muna. Tapos lang namin kumain.
Yan na ba? Yun?
Paminata, win-win. Bye!
Bye-bye.